Eh. Meron ako niyan eh. May stock pa ako niyan. Hindi ko pa naka, ano, luto.
Meron ka pa nito?
Mm.
Meron pa ako dun ano ng sitaw.
So, ayan. Punta na kami dito. Maganda yung dilis, kaya bumili ako, oh. Wala siyang ano. Hindi siya luma. Yung dati.
Kasi bago yan, kasi kinakain nila yan ng fresh eh.
Oh.
Okay.
Dati kasi may ano yan eh.
Lang nila yan eh.
Magkano kaya? Bago kaya itong seed na to? Ay, butas. Baka t-shirt yan.
Parehas lang din yun. Kanya kalapat.
Anong pagkain sa kalapate?
Yan oh, maraming.
Buto-buto.
Mm-mm.
خليه يا اخي، احنا لسه ما قلنا بسم الله، الله يرضى عليك.
Dito naman oh, yung tingi-tingi na. Paunti-unti. Grabe oh, malayo ka pa lang na amoy mo na yung mga spices.
Ang daming lemon, no?
Lemon to?
Lemon.
Saan yan lalagay yan?
Sa niluluto nila. Yan ang nilalagay nila sa waragain na.
Yung lemon na yon?
Oo.
Paano kaya kinatas yun?
Inaano nila yung mga lemon, kinakatas nila, tapos pinapain.
Mini, minikos-mikos.
Tapos pinapainitan nila yan.
Paano kaya nilalutuin yun, yung dilis, no?
Inaano nila yan, biniblend.
Yung dilis?
Oo.
Tapos saan nilalagay?
Kinakain nila ganyan.
Ganun lang?
Oo.
Ganun lang luluto?
Hindi.
Oh.
Kaya fresh yan.
Fresh. Di naman fresh dyan minsan. Nakabili ako dyan dati. May mga ano na, bakukang.
O, tinig.
Yung dati nabili ko, may namahay na sa loob. Na ano yun, na, nauuran yun nung binilad.
Hmm.
Kaya siya namahay na sa loob.
Punta tayo sa gulayan.
Oh.
Ay, si Sabi.
Mamaya na. Mamaya tayo sa...
Ito na, para isang gano'n, no?
Tawid tayo. Dito naman kami. Umikot, tumawid. Papunta to sa gulayan, sa mga bangkita-bangkita din. Ay, sarado ang pharmacy. Dito yung bibili kasama ko. Bibili siya ng gamot. Pero sarado. Baka mamayang hapon pa siya. Wala nang ibang pharmacy dito. Saan tayo?
Ibang gulay.
Hindi na kami sa ano ba? Sa gulay. Bili na kami ng gulay. Bibili akong baka ngayon. Hindi na ako nakakain ng baka. Sinabawan. Sinigang na buto-buto ng baka. Dito kami sa plaza. Papunta
Ano yung tingin ko, nag-star-star.
Nag-star?
Ano kasi ng ano, yung ano ng araw.
Bakit? Ah, parang nahilo ka.
Hindi, hindi nahilo yung sa ano ng araw.
So, papunta kami ngayon guys sa gulayan. Dito kami mamimili ng mga dahon sa labas. Ganda na po. Ang lamig dito. Sarap tumambay dyan. Ay, mga nakatambay dyan, mga pato. Mga pato.
Dito masarap magtambay, maraming upuan, libre.
Oo. Pero, pagtambay mo dyan, mamaya-maya may mahulog na tayo ng ano, kalapati. <laughs> Mar- Maraming kalapati dito.
Okay lang, at least kalapati.
Pa-relax-relax ka dyan. Pag tingala mo, nahulugan ka na ng ipot ng ano, <laughs> kalapati.
Ikaw ba titingala?
So, ayan. Dito na kami. Ito yung market ng mga India. Ayan na yung papasokan namin na. Mga ano din to, parang Divisoria, Divisoria, Divisoria. Changi, changi, changi. Bili na kayo. Ayan. Ang tinda nila, mikos-mikos. Ay, mga panlamig na. Oh. Para kaming nasa Pilipinas lang guys, no? Wala kayong matatanaw na, no? Ano to? Ayun, no? Hindi yung ano, yung isa. Bataw. Diyan ba tayo? Ayun na yung sariwang dahon. Ay, may, may gusto ko to, oh. Chickpeas. Chickpeas ba to? Green peas.
Oo.
Green peas, no? Uh, ayan.
Hello, hello.
Brother, how much? twenty real kilo? Uh, twenty daw ang kilo. Walang kukunti niyan. Pasok muna kami sa loob. At dito kami. Ay, yes.
Ilang kilo ang palaya?
Ayun na. Sariwa yung ano nila, ang palaya. Ay, maganda. Mamili muna ako. Dahon. Ang palaya. Ay, kinasama ko. Palaya. Bili muna ako, guys. So, may may kakaibang prutas. Ay, prutas. Gulay. Subukan ko siya. Ayan. six real. Ano daw to? Labanos. Ayan. Labanos ng ano siguro to? India. Kaya subukan ko nga. Tikman ko ang lasa nito. Bibili ako. Dalawa. Ayan. Kumuha lang ako ng dalawa.
Kano yung labanos nila?
Sais din. Hindi, may maganda doon tayo sa baba. Doon sa kabila. Subukan ko siya kung anong lasa nito. Kalas brother, ano? Basa. Ay, uh, kam hada loya, ginger.
Luya sixteen del fourteen del
fourteen kilo. fourteen real kilo. Dito na ako magkuha. Hada hagbawang.
Bawang ten ten del.
Uh, kamatis. Una loya.
Kamatis six
six real. Saan na yung loya? Wena hada loya. Ito pala.
Kami sibuyas sa is.
Oh. So, dito na kami mamili guys sa labas. Kasi, para wala ng tax. Pag sa market namin, sa, ano, supermarket, meron kasi tax. Kaya dito na lang ako bumili. Sa Israel ang loya. Ayan, kumuha ako ng loya. sixty. Ayan. Yung bawang. Hadi, brother, come.
Four real.
Two?
Four, four.
Four? Hina? ten kilo?
Kilo ten real.
Ah, ten kilo. Parang mahal ang bawang nila. Mahal ang bawang nila dito.
Walang tangkataw.
Ano lang sa market dun, di ba? ten real. Dito na nga lang ako sa ano. Sa kilo-kilo. Kilo-kilo na lang kuhanin ko.
Hello!
Ayan, dito kami.
New Year!
Bili kami ng isda. Dito kami sa labas, hindi to sa ano, mga supermarket. Sa mga changki-changki. Ayan yung binili ko. Ayan, lilinisin nila yan. Pagkatapos namin doon sa gulayan, dito naman kami sa isdaan. So, yan, taba ng ano nila, oh, limasag, tambakol. Ayan, yan kanilang mga iba-iba isda. So, after ko dito sa isdaan, doon naman ako sa manukan. Doon ako bibili manok.
Putol. Hati lang sa gitna.
So, ayan ang aming nabili.
sixteen.
Ayan ang aking nabili, oh. Chicken, fresh. Sariwa dito at mura. Medyo mura ang ano kasi bagong tindahan. Ayan ang aking nabili. Pang isang buwan na to. Dito yan. Ay, dagi, ay, ay, malong, dagi ka.
O, itlog mo. Itlog mo.
Oo, ayan. Yan. Puro chicken.
Come again, sister.
Ha?
Come again.
Ay, ay, anay, yabihin na siya pabigali. Shukran. So, ito, balik na kami dun sa isda. Ito lang yung napamili ko. Sabi niya, bumalik daw kami ulit doon. O, babalik ako kasi fresh ang kanyang manok at medyo mura. Kaysa pumasok kami sa ano. Ang itlog ko guys, oh. Ano yan, mayroong patlang-patlang. <laughs> Kalahati lang yan. Kalahating kilo. Dito na kami sa isda. Dito na kami sa isda, brother. Saan na isda ko? Magkano? Ha?
One minute.
One minute?
Five minutes buka, relax.
Mapi two minutes. <laughs> Sabi two minutes.
Ah.